Para sa Meralco. Para sa liwanag ng buhay. Kapag ka di nabayaran, magdidilim ang bahay. <laughs> Shout out, Mayor T V!
Ingat, ingat! Shout out sa'yo! Ingat ka!
Love you, love you!
I'ma let it be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Yo, what's up mga katropa? Uh, first pick up tayo, time check twelve oh one p m Uh, shoutout nga pala sa bayaw ko si Brian Encarnacion sa pagbibigay sa akin ng t-shirt na galing sa Roma. Maraming salamat, bagay na bagay sa akin. Oh. Naging macho akong tingnan lalo. <laughs> Ano to mga katropa, Valenzuela to, to Pasig. five hundred sixty-six pesos, no? Mga katropa. May search siya, uh, Pasig, uh, around ano lang naman yan, seventeen to eighteen kilometers away lang sa atin yan. No? Balik ako pagka pick up, mga pabango lang daw to. Ayun mga katropa, uh, medyo hindi maayos yung nangyari, no? Ang, ang nangyari, nagkabaliktad. Ang pick up dapat ay yun ang drop off sa Valenzuela. Bali, ang drop off dapat ay ang Valenzuela. Ang pick up ay sa Pasig. Medyo na, tumagal doon kasi nga nagu-, naguguluhan. Tapos tumawag na sa akin yung pinaka nag-order. Wala din yung number niya doon eh. Yung ano, zero nine three nine, kaya hindi namin malaman kung ano ba talaga ang tunay na nangyari. Kagigising lang daw nung nag-book. Sa madaling sabi, uh, bibigyan niya na lang ako ng five hundred, no? Additional five hundred sa GCash. Eh, yun naman, tinanggap ko kagad kasi nga, malaking bagay din yun, no? Panggas, panggas na rin natin yun. Tapos, bukod pa yung fare, no? Okay na rin. Tapos, pwede ka naman sabayan pa to eh. Kaya, goods pa rin, no, mga katropa. Stay positive pa rin tayo kahit napakainit ng panahon. Okay naman yung nangyari, okay naman yung deal. Di ba? Mayor T V yan, oh! Lakas! Parehas kami taga Valenzuela eh. Ayun si Bokbok. Shoutout sa'yo, bossing! Mayor T V.
Shout out! Ah, shout out mayor T V!
Ingat, ingat! Shout out sa'yo! Ingat ka!
Love you, love you! May baon akong tinapay eh. Meron din akong ano dito, baon na oven. Yan o. Kung gusto mo mainit na tinapay, may palaman niyang keso. Sigurado ko, pag kinain ko yan, tunaw yung keso sa loob din. Mga katropa, na na-pick up na natin, no. Pwedeng pwede sa motor lang pala to, oh. Ang laki ng gastos ni ate dito. Mukhang mamahalin nung mga gamot, mga ano na to, ah. Mga pabango, ah. Ayan, oh. Yan lang. Isang maliit na box. Ayun mga boss, ah, drop na natin. Ayun yung mga na-pick up, oh. Napakabigat niyan. Nasa ano siguro yan, two hundred kilos. Mga laminated na ano, mga solid na parang mga semento, bigat eh. Ayan. Mga katropa, punta na tayo sa Valenzuela ulit. Tingnan natin kung may makakasabay pa. Hello po.
Hello?
Sir, sa Lalamove po.
Yes, sir.
Tanong ko lang po kung ano po, ano po ipapadeliver?
Ah, opo. Ah, ano lang yun, sir, ah, roll up curtain.
Mm. Ah, sige po. Papunta na po ako.
Oo. Oo, sir, ano, ah, may iniwan akong contact person doon.
Aba.
Yun na lang yung kontakin niyo.
Tatawagan po.
Tapos bago niyo po kunin, tawag niyo po muna sa akin para ma-check natin kung kompleto.
Aba. Isa ano po, isa pick up po, no?
Ah, opo, opo.
Okay po, sige po, sige po. Thank you, thank you.
Ah, thank you po, sir.
Okay po.
Ang dahilan kung bakit niya tayo tinanggal sa kamay ng mga Kastila.
Ayun mga katropa, ah, ano yun? Pangatlo, five hundred forty-five Valenzuela to Tondo. Ah, kinuha ko na rin yun. Ah, malapit lang naman ang Tondo eh. Tapos sa uh, pagdating sa Tondo, hindi pwedeng mawala ng booking dyan. Time check, four forty-six P M. Para sa Meralco. Para sa liwanag ng buhay. Kapag ka di nabayaran, magdidilim ang bahay. <laughs> Ay mga katropa, na-drop na nga pala natin yung ano, no? Yung bali naging one thousand, one thousand sixty na fare niya. Dahil nag-add siya ng five hundred dahil sa pagkakamali sa pag-book. Ayan mga katropa. Bali, maayos-ayos ang kita natin ngayon, no? Itong pick upin natin, five forty-five to. Okay. Tropa, na-pick up na natin. Yan. Ano lang daw yan, yung yung tela na nagiging ano, parang rollover. Ayun siya, five forty-five siya. Tignan mo, ganyan lang, no? Tapos, fifteen kilometers away lang tayo. five hundred forty-five na. Iba talaga taas ngayon ng ano, ng tawag dito, ng fare ng Lalamove ngayon. Dahil nga sa tag-init. Hmm. Okay. Update ako pag kami nakasabay pa ito mga katropa. Bawal tumalon, nakamamatay.
Sunog sa gubat at tsak-tsak may tinapon sa dagat. Pinoy Crime Stories, Sabado four forty-five P M. Labing walo ang pakakawalan ko.
Mga katropa, pangatlong pick up natin. Time check, six forty-four na. Uh, ano to? Tondo to Caloocan South lang. Napakalapit lang na to. Ah, ginawang three hundred na. Ano na lang to, uh, tawag dito mga gura-gurami, no? Pero ang dami pa rin pot-pot eh. Kala ko wala na eh. Yan, tunog pa rin ang tunog kanina. Balik ako pagka pick up ko, mga, mga tela daw to mga tropa.
May naiulat na
Kaya mga katropa, nakakuha na natin ang bigat ng ano na to, mga fifty kilos na ano to, na sako. Laking sako niya, no? Yan, no? Ang bigat. ten kilometers away lang to mga katropa.
May naiulat na traffic light camera sa daraanan.
Ginawan three hundred. Ginawan three hundred pesos. Dagat-dagatan lang. Ayan mga katropa, na-drop na natin. Tingnan yung pawis natin, no? Wow! <laughs> Magmula kani kanina kasing nag ano, five o'clock, nagpatay na ako ng aircon, no? Kahit gabi na, mainit pa rin eh. Ganun talaga. El Nino eh. T S T S para tipid sa gas, no? Ayun, ah, uh, Kumita din tayo ng maganda ngayon mga katropa, no? Sa, sa Lalamove, naka ano lang tayo? Naka one three three five. one three three five, no? Tapos, minus mo yung five hundred. Minus mo yung five hundred na ano, di eight thirty-five. May eight thirty-five ka. Tapos, yung tip natin, yung tip natin ay nasa six hundred. six hundred fifty. So, na, nasa ano tayo? Halos one five. one five kinita natin ngayong araw, no? Maganda rin, maganda. Ano tayo? twelve to seven thirty. twelve P M to seven thirty. Meron tayong one, almost one five. Mga katropa. Ah, uh, so paano? Maganda-ganda din yung ano natin ngayon, no? Kasi nakita natin si Kuya Mayor T V. Isa sa mga kilala sa pag, pagdating yan sa mga vlog. Maganda yung araw natin kasi nakita natin yung isa sa mga sikat na influencer na naman, no? Mga, mga kilalang kilala pagdating sa pagba-vlog, no? Mga vloggers, sa mundo ng mga vloggers. Si Mayor T V. Napansin ko agad kasi dahil dala niya si Bokbok eh. Si Bokbok. Yung kanyang yellow na minivan, no? At saka pares kasi kami taga Valenzuela ni ni Mayor T V. Ayun, napagbigyan naman tayo, napagbabaan tayo ng salamin, kaya mabait si Mayor T V, no? Lahat naman na nakikita natin mga vloggers, lahat naman eh bumabati sa mga pa-video natin, no? Pa- pa-shoutout. O paano mga katropa? Ah, ganda ng biyahe natin. Kahit pagod eh, nakakatuwa naman, di ba? Eh, eto ano na lang, seven kilometers, nasa bahay na ako. Hindi na masama yun kasi dagat-dagatan lang, kapitbahay na ng ano yan, ng Valenzuela din. Dagat-dagatan, Malabon, Valenzuela na. O, di ba? Paano mga katropa, ah, dito ang tatapusin ang ating munting video. Salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!